Back to school tayo, pre. Saan kayo? Saan kayo?
Let's go.
Let's go, let's go.
Let's go!
Pre, yung battery ah.
Bawal tumakbo.
May battery to?
Oh, ito yung ano pre.
Yun.
Hello?
Ano hanapin natin dito?
Oh, give me battery.
Ito yung dati, baliw.
Sino yan?
Okay.
<laughs> Tapos, ma'am.
Um, Gagi pre. Ma'am Tina pre.
Ma'am, takbo. <laughs> Gaya, huwag ka na mag-name name drop. <laughs>
Nagaling.
Gagi, sigaw ko yung Ma'am Mariel
Good moral ko, ma'am. <laughs> Ay, pero wala akong good moral.
Pagbukas sa pinto, patay agad.
What?
Ano bang ano niyo dyan?
What tayo good moral, pre? Ay!
Uy,
Sino una?
Vince,
ako na.
Sige, tama na Vince.
una mo na. Sheesh! Sheesh!
Parang hina ng flashlight ko.
Pre, tingin sa likod ah.
Ayoko na.
Uy,
<laughs>
Uy.
uy, uy, sa likod. Sorry pre.
Naglalag ako. <laughs>
Wala ka na eh.
Uy, gagi ka.
Uy, tingin sa likod pre ah.
Uy! Lumalayo na ng flashlight!
Pre, pre.
<laughs> Ayoko na.
Uy, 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 pre. Uy, pre.
Eh.
Oh.
Uy, gagi, tinatawag yun. Saan kayo? Saan kayo?
Uy, dilim.
Nasa tipuso.
Uy, nasa kayo?
<laughs> Nasa labas ka ba, so?
Wala nyo naman.
Ayun siya.
Ano yun? Eh, ba't may nautot?
<laughs> Kaya, mamaya, nandiyan na yan.
Ano gagawin natin? Explore the area na.
<laughs> Hanapin natin, ma'am. <laughs> Wala akong good moral eh.
Tina.
May tree, may tree. Kunin niyo, kunin niyo.
May three na eh, may three.
Uy, gagi, ito na siya. Putik ka. Nandito, nandito. Putik kayo.
Pre, pasok ka dito, pre.
Pasok ba?
Ay, siya, uy, ito siya, pre. Pre,
Let's go! Ayoko na.
Wala na akong flash battery par.
pre, tinititigan mo lang, pre.
Tara, alis tayo dito. Kupal kayo. Titigan nyo, titigan nyo lang.
Titigan niyo lang.
Ano yan?
Ang daming gamit dito.
Wow.
Oh.
What the heck are you?
Ay, fuse.
Uy, Gogi, ako lang pala nandito. <laughs> Uy, maubusan ako battery.
Ikaw tinititigan, pre.
Uy, battery ko.
Okay na wait, wala na akong battery.
Titigan mo muna, titigan mo muna. So, titigan mo muna yan.
Gago, lapit ko. Wala na akong battery.
Yan, okay na, okay na. Nakapagano ako ng battery.
Okay na, okay na, okay na. Huwag huwag dikitan, huwag dikitan.
Takting puso yan.
Ay, kubas niya.
Kuba. <laughs> Bakit ng posture mo? <laughs> Lupit ah. Uy.
Mm.
Uy. <laughs> Uy.
Mm.
Uy! Uy!
Parehas kayo na wala ng flash.
<laughs>
Lungkot yan.
Uy!
Pag nilapitan ko kaya.
Ay! Ay, ay, ay.
Nakuha ko na yung piece.
Uy.
Okay na.
<laughs>
May trap.
Uy! Huwag ka tumingin sa akin! Mamaya ako na, mamaya ako na.
Layo kaya natin. Pasok natin.
What the heck?
Sa gitna, pre.
Bantayan niyo, bantayan niyo.
Lagay niyo sa gitna.
Bantayan niyo, bantayan niyo. Nakalimutan ko yung ano.
Uy! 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 Uy!
Ito, pre. Yan, yan. Gi, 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 gi. Gi, ako bahala, ako bahala, ako bahala, ako bahala.
Uy, bantayan niyo, par.
Ako bahala, ako bahala.
Ayun na.
Uy.
Uy, kupal. Ayoko na.
Eh, pasok dito, pre.
Hindi ako makapasok.
Eh. Uy.
Uy!
Uy, uy.
Ayoko na! Ayoko na!
Uy!
Sige, sige, sige. Okay na, okay na.
Angas mo dyan, pre.
Hindi ko kasi nilapit mo sa amin sa hagdanan.
Angas mo dyan, pre.
Na.
<laughs> Pogi mo dyan. <laughs>
Pogi, ah.
Lupuan yung ulo ko. Par, mamatay ako, par.
Mamatay yung ilaw. Ay, nasakap mo na. Nasakap mo na.
Patay. Dito.
Dito, pre. Dali, labas ka, labas ka. Okay, sisarado ko to.
Ayoko na, ayoko na.
Ilabas ako. Ba't yung kasi naran?
Ay, mabubuksan.
Ayoko na.
Ito, nabubuksan niya, pre!
Buksan nila.
Let me out!
May gate puzzle pa.
Ayoko na. Ano ba ito? Pwede ba akitin na natin to?
Pre, patayin mo lang.
Multo kasi ako, par.
Saan siya? Ito siya oh.
Ano sa may pinto? Ano, nakasilip sa butas.
Hello there, motherfucker. Uy, gagi ka!
Uy! Ay!
Uy!
Matay ka sa?
Ayos dyan, puta.
Uy! Bumili mo.
<laughs> Parang topa bis lang.
Uy!
<laughs> Kupal talaga eh.
Namatay!
Ayoko na nga.
Namatay!
Ayoko na.
Pwede mo ba ako ganun, pre?
Kupal ka, hindi ka na ito re-revive.
Wala na.
Wala na, wala na.
Ulit na. Buksan mo, try mo, buksan mo.
Okay, okay.
Wala, yan o, pre!
Paano to? Ah!